Magnitude 6.9 na lindol ang tumama sa Cebu kagabi. Ilang netizens, ibinahagi ang personal na karanasan matapos makaligtas sa lindol na sumira sa ilang mga gusali at ari-arian sa Cebu. Narito po ang report. Malalakas na pagyanig, mga nagbabagsakang bato mula sa kisame. Ilan lang yan sa naranasan ni J. Ford Marangan ang tumama ang lindol sa Cebu mag-aalas 10 kagabi. Lamesa sa isang kainan sa mall sa Cebu City ang naging sandigan niya at ng kanyang mga kaibigan. Laking pasasalamat pa rin nila nang makalabas sila ng ligtas mula sa ikaapat na palapag ng naturang mall.
Merong shaking sa building. So akala lang namin malakas na hangin kasi malapit siya sa dagat. But tumagal pa siya ng ilang seconds agad. Mas inuna namin yung priority ng safety namin. So kaya umilalim kami sa table na sobrang tibay ng table. So
Sa Mandaue naman, agad ding nirespondihan ang mga na-stranded sa Mandaue Bridge. Agad na ininspeksyon ng tulay na kalaunan ay binuksan din para sa publiko kagabi.
Sa Mandaue, wala namang nabalita na may naipit. After sa lindol, 10:49, mayroong tawag na possible dito sa Zamora Street, Cabahug Compound, 10:49 kagabi, no? Then, I don't know kung related pa lang to sa lindol.
As of 11 a.m., higit 600 aftershocks na ang naitala ng PHIVOLCS. Inaasahan na patuloy na makararanas ng aftershocks sa mga susunod na araw at linggo. Inalis naman na ng ahensya ang inilabas na tsunami alert matapos ang lindol.
Intensity 7 yung pinakamataas na i-report sa atin. And when we say intensity 7, that's already considered as destructive. So, nakikita naman natin sa social media yung mga buildings na nasira. And again, yun yung i-check ng ating mga teams na pupunta doon sa Cebu.
Binigyan din naman ni DOST Secretary Renato Solidum ang kahalagahan ng kahandaan ng bawat isa sa banta ng ganito kalakas na lindol. Sa ngayon, nakadeploy na ang ilang DOST team sa Bogo, Cebu habang sunod nilang pupuntahan ang iba pang lugar sa Leyte para sa post-earthquake assessment. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Princess Jordan, Congress News.